Hi everyone! Good morning! Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So for today's video guys, nandito tayo sa ating garden. As you can see, sobrang init dito sa amin. Ayan, mga ano na, mga ten A M in the morning ngayon. Tapos, gusto ko lang i-share sa inyo guys, itong mga bagong niripat ko na mga succulents. Succulents, <laughs> mga succulents dito. So kung napapansin nyo guys, dito ko nilagay yung mga ibang succulents ko. So, nandyan na sila, bagong repot kasi unti-unti ko na niriripat yung mga succulents ko dito sa malakihang pot. Kung napansin nyo guys, nasusunog yung ibang dahon nito kasi nilagay ko sila kaagad sa ano, init na area. Bagong repot lang naman sila. Tapos nilagay ko kaagad dito sa mainit. Ayan yung nangyari sa ating mga succulents. Kasi wala na akong mapaglagyan sa mga malalaking pot ko guys. Ayan, napaka ano, mga malalaki na yung mga pot na nilagay ko. So, dyan ko na lang sila inilagay lahat sa direktang init. Kasi kung dito ko sila ilagay, ano kasi, napakalaki ng mga pots. So, yung pots ko na nilagay dito, mga maliliit na lang guys dito sa may table. So, yung mga malalakihang pot, nilagay ko na dito. Kasi mabibigat na. So, ito pala yung ano, bagong arrangement ko dito sa harapan ng bahay. Ayan si agave guys. Nilagay ko siya dito. Ayan. Diba? Ang ganda. Kasi nung dati guys, nasa maliit siya na pot. Tapos ngayon, medyo malalaki na yung mga pots na nilagyan ko sa kanila. Ayan yung ating mga Purple Delight. Ayan. Nilagay ko sa isang place para mas maganda siyang tingnan guys. Ayan. Tapos ito yung ano, pinakamalaking pot ko na Purple Delight guys. Ayan. At saka yung iba, bagong mga repot to. Kung napapansin nyo, yung iba nasusunog. Pero carry lang guys kasi madali namang maka-adjust yung mga Purple Delights dito sa lowland. So ayan na sila guys. Ayan, napakainit dito banda no, sa ganitong oras. Ayan yung mga burrito ko dito. Ayan sila oh. Diba? Tapos yung ating Mendoza, ayan yung Mendoza, napaka ano nila no, napakagandang tingnan. Tsaka itong ating Marinay, ayan sila guys. So dito na side, nilagay ko pala yung isang pot na burrito ko guys. Ayan siya, hindi gaano siya mataba kasi ito yung nasa piggy bank na burrito. Tapos transfer ko siya dito guys kasi matagal na yung soil mix ko doon.
Tapos parang hindi na, wala masyadong nutrients na, wala na siya masyadong nutrients na nakukuha sa kanyang soil mix. So nilagay ko na lang siya dito sa ibang pot. Ayan na siya guys. Tapos dito banda, ito yung ating isang pot na Mendoza. Matagal na din to sa akin guys, itong Mendoza na to. So ayan, nilagay ko siya dyan para mas magandang tinan kasi hanging siya. Nakahang yung mga succulents na yan, pang-hanging, diba? So ayan sila dito guys. Ayan yung iba dito. Oh. May mga mashi-mashi kasi direkta <laughs> kasi sila sa init. Supposed to be sa ano, sa walang init lang na sana sila kasi bagong repot. Pero since wala akong ibang mapaglagyan, so direkta na lang sila dyan. Okay lang naman kasi hindi naman sila masaselan dito sa lowland. Ito mga succulents na to guys. So yung mga ganito ko, nilagay ko na lang dito sa gilid kasi wala na akong mapaglagyan. Ayan, ang dami ko ng mga ganito na aloe guys. Ayan, meron pa doon sa kabila. Doon sa kabila may mga succulents din ako doon guys, na nasa rain and shine din, katulad ng mga nandito. Ayan. Napakainit, no?